Yan guys, oh, mga gulay. Maya-maya ito dito guys, puno yan ng gulay. Mga wholesaler sila dito eh. Ay, zoom ko pa. Yan, mga gulay yan oh. Kasi ito pa dalawa, hindi pa na ano. Nag-umpisa na sila guys. Ito, hakot na oh, yan oh. Isang kariton, gulay ang karga. Puno to mamaya dito guys. Mga, ano na bang oras? Mga alas 6 dito, puno na to ng gulay dito. Mga wholesaler sila dito. Yan o, truck na naman yan o. Yan, yan. Yan, gulay rin laman yan. Maya-maya yan, sikip na dito. Maaga pa kasi. Yan, yung crates na yan, ilalatag na yan, oh. Paleta. Hindi pala crates, paleta pala tawag niyan. Lalatag na yan dyan. Yan. Maya-maya to dito puno. Maaga pa kasi. Daming dumadaan.
Guys, oh. Isang kuliglig ng gulay na naman. Para dyan to, eh, dyan sa may daanan. Latag dyan. Doon sa ano, mga pangulam, wala pa. Maya-maya yan, puno yan dyan. Ayan, linis pa. Maya-maya yan. So dito, may dumating na. Isang kuliglig na gulay. Mga talong. Yan guys, toge, oh. Mga nakabalot na toge. Dami. Yan ang gulay, oh, talong. Nasa kuliglig at sa kariton. Yan, oh. Truck na naman, guys. Truck ng gulay. Isa na sila mag-ano, magsipagdatingan. Maya-maya yan puno. Puno ng gulay. Dito banda guys, dito na parte, mga wholesaler yan sila ng gulay. Kanyang dyan. Yung pang-araw-araw na mga gulay, mga isda, gulay, mga pansahog, karneng baboy, karneng manok. Dito yan mamaya. Oh. May start na nga, nakalatag na sa unahan. Oh. Oh, doon yung pulis, oh. Yung pulis. Ano ka dito eh? Kasi may bantay na pulis. Dati magulo to dito, guys. Maluwag pa dito. Maya-maya yan, magulo na.